Dear DJ Cory, tani, ikaw na gid. Ikaw na gid. Hasta sa ulihi. Hello, DJ Cory. Ako gali si Cristy, 26 years old, OFW sa Abu Dhabi, UAE. Avid fan mo ako. Kag tani ma-notice mo ining sulat ko. Ini lang ang nabalaan ko nga way para ipaabot ko sa husband ko nga sobra ko nga na-appreciate ang efforts nga ginahimo niya para sa akon. Kung ano ko siya kapalangga, kag kung ano ako ka-thankful nga siya ang ginpakaslan ko. Kay ipalantaw ko ni ang Facebook video nga ini once mabasa mo online ang akon nga sulat. So, this is all about him. My husband. He's Ken, 22 years old, and yes, older ako. We're married since 2021. 3 months in a relationship pa lang kami sang nagpregi ako sa iya, gani nag-decide kami nga magpakasal sa embassy kay bawal diri sa UAE ang mag-live-in kung hindi kasal, especially nga nagabusong ako. At first, wala ko nag-expect nga madugay kami sang 2 years kay kadamo sa mga away nga natabo, and it seemed nga bulagay na lang gid ang nabilin nga solusyon. So, ayun. Nagapasalamat ako sa gihapon. Thank God, nalampasan namon ang stage nga ato. Hinali ko na lang na-realize nga sobra gali ako kaswerte sa iya. Nga safe and secure ang tagipusoon ko. Kag may peace of mind ako tungod sa mga efforts niya to prove his love for me. Pareho kami nga seloso, selosa. Pero pareho man namon ginalikawan ang mga factors nga mangin source sang pagselos sang isa kag isa. Kag pag-abot sa away, ako ang mas dugay nga magpatawad kun akig. Wala ko siya ginasapak, nagahipos lang ko. Pero siya naman suli. Kun akig siya, gusto niya istoryahan para ayuson ang tanan. Kun ako akig, galab-ot sang pila ka oras or bilog nga adlaw nga wala ko siya ginasapak. Pero wala niya ako ginaalaw nga matulog nga akig. Hindi siya mag-untat nga ulo-uluhan ako. Like, hindi siya mag-untat nga kuliton ako. Kup-an niya ko, kisan, kag mag-sorry hasta nga mangin okay kami. Sang pregi ako, Mas nagdamo ang problema kag away namon tungod selos diri, selos didto, akig diri, akig didto. Amo nang peg ko. Bisan gamay nga bagay ginapadako ko. Iritable ako kag gulpi lang nagainit ang ulo. Ginaaway ko siya bisan na wala sang pulos ang mga rason ko. Pero tanan nga ato ginaintindi niya, bisan bal-an niya nga kung kaisa sala ko gid man. Ginagwanta niya ang tanan para wala away, para okay kami permi. Tungod hindi siya gusto nga nag-aaway kami. Kay hindi niya ma-stand nga gina-ignore ko siya. Pero hindi ko makita ang effort niya dati kung paano niya ipabatyag sa ako ng pagpalangga niya. Hindi ko siya ma-appreciate. Kung kaysa amo nang ginahambal niya sa akon kung awayon ko siya. Subong ko lang na-realize tanan nga ginahimo niya nga efforts to prove nga tanan nga ginahambal niya matuod, especially pag-abot sa pagpalangga niya sa akon. Hindi ko kabalo kung paano ko isa-isahon. Kadamo lang gid sang ginhimo niya para ipabatyag sa akon nga palangga niya ako. Sobra-sobra. Gani kung kaisa, hindi ko malikawan nga maghibi kung gabi. Kung madumduman ko kung paano ko siya ginpabudlayan sa relasyon namon. Pero ginpili niya gihapon nga magstay. Pila ka beses ko na siya nga gindudahan, pila ka beses ko na siya nga gintabog, pero bisan ano ko katabog sa iya, willing siya gihapon nga magstay. Gani, kung kaisa, nagakasakitan ako kung madumduman ko nga amo ko na gali sang una. Kung madumduman ko mga pagpabudlay ko sa iya, nga naglabot pa gani sa point nga nakahambal siya sang malain tungod na puno na gid siya. Pabug-at ka sa kabuhi ko. Gusto mo magpakamatay na lang ko. Naghinulsol ko nga nangin asawa ta ka. Hindi ko deserve nga amuhon ni. Sobra kasakit kung madumduman ko ni tanan. Pero mas masakit gali ang ginpabatyag ko sa iya. Gani, nagahibi ako tungod malain ako nga klase sang asawa. Ginadudahan ko siya permi sa iban nga babayi. Pero permi niya na-prove nga wala siya labot sa iban nga babayi. One time gani, bisan friends niya sa Facebook, ginasilosan ko. Bisan wala siya nag-engage sa mga posts nila. Basta lang, gaselos lang ko nga friends sila. Especially kung gwapa kag sexy. Nagaselos ako bisan balaan ko nga friends na sila before pa kami nga nagkilalahay. Insecure abi ako. Pero niya ginahambal nga hindi ako dapat ma-insecure tungod para sa iya ako kuno pinakagwapa kag pinaka-sexy.
Pero bisan liwat-liwaton niya pa na nga ihambal sa akon, wala ako nagapati kay sa pinsar ko, ginainto niya lang ko. Gani hambal niya sa akon, i-unfriend or i-block ko tanan nga ginaselosan ko sa Facebook niya. Bisan pa ubuson ko tanan nga babayi, except sa mga pamilya niya. Hasta nga nagapangakig pa gid ako kung maglantaw siya sang video sang iban nga babayi sa Facebook kag TikTok. Pila ka beses kami nga nag-away tungod lang kay nagalantaw siya sang iban nga babayi, hasta nga naglab-ot sa punto nga gin-delete niya na ang TikTok kag Facebook app niya para matapos na lang ang adlaw-adlaw nga away namon. Hasta subong wala siya TikTok kag Facebook. Messenger lang kag Instagram ang nabilin sa iya. Bisan sa workplace niya, bisan sin-o, bisan sin-o lang ang ginaselosan ko. Gani, todo likaw siya. Ugaling, halos tanan, tanan nga klase sang babayi ginaselosan ko, law-ay man or gwapa, bata or may edad, wala ko pili. Basta babayi ginaselosan ko. Tungod nahadlok ako nga madula siya sa akon. Nahadlok ako nga maagaw siya sang iban. Permi niya ginahambal nga, "Hindi ka magkabalaka. Wala sang makaagaw sa akon, kay ikaw lang ang palangga ko. Wala na ko nagatulok pa sa iban. Ginpakaslan ta ka, hindi tungod nga napabusong ta ka, kundi tungod ikaw ang gusto ko nga makaupod hasta magtigulang ko." Amo na ang ginahambal niya sa akon kung nagaselos ako. Pero hindi gihapon madula ang kahadlok sa dughan ko, tungod 2 years pa lang man kami. I mean, pila ka years pa ang maabot. Malawig pa ang panahon. And anything can happen, kumbaga, we don't know the future, di bala? Kag hambal nila, people change. Gani hindi makuha sa pinsar ko nga anytime pwede siya madula sa akon, anytime pwede siya magkagusto sa iban, anytime pwede siya ma-attract sa iban. Gani, isa sa mga ginapangamuyo ko kay Lord, nga tani hindi siya magpareho sa iban nga lalaki. Nga tani, panindugan niya kami sang anak niya hasta sa ulihi. Hasta sa ulihi niya nga ginhawa. Kay hindi siya magbag-o. Kung anong ginapakita niya subong, tani amo man gihapon hasta san-o. Hindi magbag-o ang pagpalangga niya para sa akon, para sa amon sang anak namon. Thankful and blessed ako sang sobra tungod na-realize ko nga sobra kabuot sang bana ko. Labi na gid sang nag-2 years na kami. Mas ginpabatyag niya sa akon nga ginpalangga niya ako. Tungod halos tanan nga desisyon ko ang masunod.
Sa sud-an, nag-adjust man siya para lang makakaon ako. Bisan hindi siya kauyon, ginapilit niya para sa akon. Para abi sang isda. Tungod halos diri na siya sa Dubai nagdako, nasanay siya sa manamit nga pagkaon. While ako naman, nagdako sa probinsya, gani mahilig ako sa isda. <laughs> Labi na gid sa uga, tangkong, basta mga pagkaon sa probinsya, amo na mga gusto ko nga lutuon diri. Hasta nasanay na siya nga magkaon sang pagkaon sa probinsya. Amo ya ko na kapalangga. Mahilig ako sa kuring. Siya naman dog lover. Pero natun-an niya nga mag-love and care sang cats tungod sa akon. Tapos kung may nagahagad sa iya nga mag-inom or malagaw, kung hindi ko magsugot, hindi siya mag-upod. Ginapati niya gid ako. Kung kis-a, ginakulit ako sang mga ka-work niya tungod si Kenneth lang daw permi absent sa gimmick nila. Gani, hambal nila, pasugtan ko kuno nga mag-upod sa ila si Ken. Kami sang anak ko, pwede man. So, nagsugot ako once. Pero syempre, nag-upod man kami ni Baby para bantay sarado siya. Kilala ko man or kilala man ako sa mga ka-work niya tungod permi kami naga-video call bisan sa work siya. Kag kung kaisa, ginasugat ko siya sa work para man makalagaw kami ni Bibi kay boring sa balay. Wala ako sang work, gani wala sang oras nga hindi ko mabal-an ang mga ginahimo niya. Kag tungod work balay lang man siya, permi kami maka-chat bisan sa work siya. Tapos video call kung break time. Since day one, amo na nang ginahimo namon. Tungod pareho kami nga gintunto sa paghigugma sa past namon. Gani gusto namon bantayan ang isa kag isa. Hasta subong wala siya nagbag-o. Mas damo pa siya efforts nga ginhimo para ipabatyag nga palangga niya ako. Example na lang ang pag-video niya kung mapuli na siya. Naka-video siya halin sa shop hasta sa bus stop nga wala siya kadungan nga babayi sa paglakat. Gani kis-a ginatripan siya sa mga katrabaho niya. Kay ginatawag siya nga vlogger. <laughs> Ginahimo niya lang na kuno. Ginahimo niya lang na kon may babayi siya nga kadungan night shift. Kay ginhambalan ko siya nga hindi ko gusto nga may makasabay siya nga babayi sa shop nila kung maglakat siya papuli pakadto sa bus stop. At first, ginaawayan namon ina tungod duda ko kung tuod ang ginahambal niya nga wala gid man siya nakasabay nga babayi magpuli.
Hambal ko, paano ko magpati sa imo kay wala ka man ay nagpakita sang proof? Gani umpisa sadto, hambal niya, sige, videohan ko na permi kung may sabay ako, kung may kasabay ko nga babayi sa duty kung wala. Hasta subong ginahimo niya man gihapon. Naga-video siya kung may kasabay siya nga babayi sa shift niya. Wala man siya nag-istorya sa iban nga babayi except sa mga upod namon sa balay since ano, need namon nga makisama sa mga tenants. Pero sa work niya, tanan nga babayi ginaiwasan niya. Bisan ano pang looks, law-ay or gwapa, as long as babayi, ginaiwasan niya. Ginaistorya niya lang ang mga ini kung about sa work. Kag pag-abot sa balay, bisan kapoy siya sa work, nagabulig man siya gihapon sa mga hilimuon sa balay kag magbantay sa anak namon. Imagine, 8 hours siya nga nagatindog sa work. Tapos, 30 minutes sa bus. Mapapasana all ka na lang gid ya. Hasta subong, wala siya nagakatak-an. Wala siya nagakakapoy nga ipakita kung ano niya ako kapalangga, kung ano siya ka-faithful sa akon. Mas ginpalangga niya ako bisan damo ang changes sa looks ko, sa lawas ko, umpisa sang nagkaanak ako. Gani, thank you so much, babe. Sa tanan-tanan. Hindi ako ang pinaka the best nga asawa, pero I'm trying to be. Para hindi mo ako pag-ibaylo sa iban. <laughs> Tani ikaw gid hasta sa ulihi. Kag hindi ko na gusto nga magpalangga sang iban. Ikaw na ang last. Amo na ang promise ko sa imo kag sa anak naton. Palangga ta gid ka katama. Kag gusto ko isinggit sa bilog nga kalibutan nga palangga ta ka. Hasta diri na lang ako, DJ Cory. Madamo nga salamat. Love, Cristy.